Isa na namang magandang araw para matuto. Welcome back sa YouTube channel natin. Ako po si Architect Ed. Ngayon, mag-site visit ulit tayo. Papakita ko sa inyo yung aking Havila Taytay Rizal project na tagal-tagal na rin natin ginagawa. Ano? Kasi malapit na namin i-turn over, no? By next week, ito-turn over ko na siya. At i-ano natin, no? Ipakita ko sa inyo gaano katagal namin natapos ito para may idea kayo gaano ba katagal tinatapos ang construction ng isang bahay, no? Sa kaso ng bahay na to, ang floor area niya nasa three hundred six square meters, four hundred plus square meters yung lote, two-story yung bahay, may swimming pool, at uh, elegant yung finish niya. So magandang reference, hindi ba? So tara, puntahan natin. Check this out. Okay, konting ano muna, no? Konting project background, no? Pero bago yan, kung hindi ka pa subscribe dito sa YouTube channel ko, eh, mag-subscribe ka na. Meron na tayong almost two hundred na mga lecture videos about architecture, construction, tsaka project management. Kaya kung hindi mo pa napapanood yun, pwede mong i-marathon <laughs> kung may marami kang oras, no? Okay, so project background, no? Ang project na ito ay hindi ako ang designer, no? Ako ang builder, pero ang nag-design nito ay si Architect Jonah Orteza. No, meron din siyang YouTube channel, kaibigan ko yan, si Architect John. No? Check nyo rin yung YouTube channel niya. At ang interior designer nitong bahay na ito ay si interior designer Ma'am Isa Valdez. So gaya ng nabanggit ko kanina, three hundred six square meters, two-story with swimming pool on a four hundred plus, parang mga four hundred forty square meters ito eh, no? Tapos dahil siya ay nasa Taytay, alam naman natin yung Taytay, bulubundukin yan, no? Ang naging matinding trabaho namin dito ay yung ano, no, earthworks, no? At gumawa rin kami ng retaining wall kasi ang ginawa namin dito, nagtambak kami sa likod ng almost four meters yung tinambak namin, no? At ang mga limitations namin dito, dahil ginawa namin siya sa kalagitnaan ng pandemic last year, no? ten persons lang ang allowed sa site. Yun ang mahirap dun, eh, no? So almost, ano yun, mga ilang months, almost half a year na ganun yung situation namin, no? Ang kasama lang namin sa site, sampung tao, At uh, gagawin namin ang four hundred square meters na site works. Isipin mo yun, no? At isang backhoe. O, kaya medyo challenging. Tapos ginawan pa namin siya ng retaining wall. Ang taas din ng retaining wall niya, no? Dahil four meters yung tambak. More than four meters yung height ng retaining wall namin sa likod. So, yun yung mga factors na nag-contribute sa bilis o sabihin ba natin bagal ng trabaho, no? Kasi, yun nga, yun ang limits namin, no? Limita- limitado yung aming manpower at malaki yung project. So, yan yung isa sa mga kinonsider namin. Nakadalawang tag-ulan na kami, nakadalawang summer. At uh, isa pa, malaki yung bahay, maganda yung finishes. Okay, so puntahan na natin para makita nyo.
Okay, so, uh, gaya nung nasabi ko kanina, uh, yung ginawa namin yung project na yan, eh, pandemic, no? So malaki ang epekto nun doon sa aming timeline. Uh, nag-start kaming gawin yan, nag-groundbreaking kami niyan ng March, March twenty twenty-one. So ngayon, June twenty twenty-two. Ibig sabihin, uh, fifteen months ginawa namin yung project na yan. From groundbreaking hanggang sa ma-turnover namin siya.
Medyo matagal ba yon? Oo, dahil nga abnormal yung circumstances namin dahil nga sa new normal. Pero totoo, abnormal yun, no? <laughs> Kasi nag-start kami, no? Restricted kami sa sampung tao lang. Sampung tao lang ang pwedeng gumawa sa site, no? Siguro for six to seven months, no? Ganun yung number ng manpower namin. So talagang mahirap, no? Sa laki ng trabaho, no? Ang laki ng site development namin, site dev works, no? Pero sampu lang yung tao tsaka isang backhoe. Yun lang yung uh, puwersa namin dyan, no? Yung labor force namin, nag-start kami. So medyo challenging, no? Dahil nga gaya ng binanggit ko, abnormal yung circumstances ngayong pandemic. Pero kung tutuusin, mabilis pa yon, no? Kasi yung ganyang kalaking bahay ay normal, no? Under normal circumstances, mga twelve months yan. One year talaga ang paggawa ng isang bahay na ganyan ang size, no? Tapos ay uh, ganun pa yung bilang namin, no? Sampu lang kami. Yung half ng trabaho, yung half ng duration ng trabaho ay limited kami, no? Sampu lang kami, no? Pero nung nagkaroon ng pagluluwag, no? After ng M E C Q, no? Nagkaroon ng G C Q, tapos inalis na yon yung mga alert levels na ngayon. Nagdagdag na kami ng tao, umabot kami sa twenty. Yun yung maximum na number ng tao dyan sa subdivision na yan. So yun, humataw na kami hanggang finishing. And then may mga subcontractors din, iba yung gumawa ng mga cabinets, may subcontractor yon, may subcontractor din yung swimming pool, may subcontractor din yung solar power, no? At uh, meron ding uh, subcontractor yung iba pang discipline. So, nung nakahataw na kami, ayun, medyo bumilis siya. Hanggang sa point nga na to na ito-turn over na namin yung project. So, baka may magtatanong, magkano inabot nung project? Huwag nyo nang itanong kasi hindi ko sasabihin. <laughs> Wala ako sa liberty na i-reveal sa inyo yan. No? Dahil nga build and sell itong project na ito. No? Ibebenta ng owner. Siguro, no? Soon, ibibigay ko sa inyo yung detalye na yan tungkol sa kung magkano yung market value ng property, ha? Hindi yung construction cost. Later on, no, malay nyo, kayo pala ang future owner ng bahay na yan. No, coming soon, papakita ko sa inyo. Okay, so maraming salamat po uli sa pagsama nyo sa akin dito sa episode na ito. Hanggang sa susunod at uh, magkita-kita po tayo uli. At uh, kung hindi ka pa subscriber, ini-invite kita na mag-subscribe sa YouTube channel natin. So maraming maraming salamat po. Mag-iingat po tayong lahat hanggang sa susunod na content. Ako po ay si Architect Ed. Bye!